Good morning! Ayan, nandito pa rin po tayo sa Krabi. So, ayan guys, kakagising ko lang. Ayan, so ito yung bubungad sa atin sa umaga. Ayan, medyo mainit na guys. Dito muna ako kasi kakagising ko lang. Ayan, tingnan niyo naman kung gaano kaganda yung views. Diba? Ay, sa umaga mo. Sobrang init nga lang guys dito sa Thailand. Parang Philippines lang din. Diba? Ganda-ganda ng umaga natin. Ayan. Ayan siya guys. Medyo maingay yung bird doon. Nandito pala guys. Tingnan nyo yung view doon. Papakita ko sa inyo yung view. Meron kayong makikita doon sa may parang pinakatuktok na ano. Na, ayan, nakikita mo nyo ba yung parang dilaw na yan? Yan, yan. Yan yung dilaw na yan. Ayan, oh. Yan, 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 yan. Parang temple yan siya, guys. Temple yan siya. Tingnan nyo siya, oh. Ayan, ayan. Kita nyo? Ayan. Lapit lang, di ba? So, ayan. Tingnan nyo kung gaano kaluwag yung lugar na to ito, guys. Tapos, tingnan nyo yung view namin. Grabe, no? Grabe yung view natin dito. Tingnan nyo naman. Ang ganda. Ayan. Ganda ng place na to la. Sobrang ganda. Kaya worth it, guys. May paduyan-duyan pa nga dun, oh. Sobrang luwag. Grabe. Ang ganda. So, ayun guys. Ito yung villa namin dito sa Krabi, Thailand. Ayan. Sarap talagang tumambay dito, guys. Pampalamig ng ulo at pampawala ng stress. Pag, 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 pag muna daw. <laughs> Have a great day!